By Literary, gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Martes, Enero 31, 2023. Hello po, kamusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Nananalo pa po ba tayo dyan? Sana po ano. Ngayong gabing ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Enero 31, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Draw results, Lunes, Enero 30, 2023. Alas 2, 9:46. Alas 5, 9:05. Alas 9, 382. Okay, so kumpara natin. So sa 2 p.m. po, we have 946. We have here 94 sa set A, sumubra tayo ng isa po, ano? Okay, sa set B naman, kumulang tayo ng isa. Dito in any order po. Sayang, ano? Okay. Then sunod naman tayo sa 5 p.m., 905. 5 p.m. Okay. Sa set A, 0 lang po dito. Sa set B, may 0 at saka 5. Magkahiwalay. Then sa 9 p.m., 382. Okay, 9 p.m., 382. 382. Sa set A, 3, 8, magkahiwalay. Sa set B, 2 at saka 8 lang ang nandito.
Low frequency pa. Alright, so ikumpara naman natin to sa mga nilabas na result sa mga nakaraang araw nating nilabas. Simulan natin sa 2 p.m. Nalabas ko na po ito noong Enero 21, 2023. Ito po, 946. Ang 5 p.m. po natin, in any order po ito, no? 5 p.m. po natin. Kung naka-maintain kayo nito, check nanalo kayo at tinayaan nyo sa 2 p.m., nanalo kayo. Okay? Then, sunod naman tayo sa 5 p.m. Sa 5 p.m. po, hindi pa po ako nakalabas ng numerong ganito. Okay? So, sunod tayo sa 9 p.m. 382. Nalabas ko na po ito noong January 24 pa. Okay, so set A. Set A1, no? Okay. So, we have 382 in any order rin. Okay, so since lumabas si set B at saka set A, gawa tayo ulit ng set A at saka set B. So, you need this, gawin nyo tong ano po, guide lang po, ano. Alright, so ito lang po. Okay. So, nakita nyo naman po, sabi ko, example natin sa 24, 5 p.m., kung hindi lalabas ng 5 p.m., lalabas ng 9 p.m. Okay, so nasa una at saka ikalawa, nasa huli, o ano, ikaapat sa huli, then sa huli. Okay. So, kayo na po bahala. Now, okay, so, alright. So, yun lang po yung pagkumpara natin ng mga posibleng resulta, okay, sa nilabas na numero kada draw. So, dito na tayo sa pinakahihintay natin, ang pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Okay, simulan natin sa 2 p.m. Okay, set A. Maglalabas tayo ng set A ngayon kasi may lumabas na set A. Maglalabas tayo ng set B kasi may lumabas na set B. Okay, generate tayo.
Okay, 2 p.m., 290, 200, 212, 920, and 927. So as you can see po, kung in any order po kayo, magkapareho lang po ito sila. Okay, sunod tayo sa set B. Okay, generate. Okay, set B, 814, 104, 8, 042, 814, 050. So magkapareho lang din to kung nakarambol kayo. So far, napansin ko simula kahapon may nagduduplicate na na mga kuan, mga numero. Okay. Then, tapos na tayo sa set B sa 2 p.m. Sunod naman tayo sa 5 p.m. Set A. Okay, generate. Okay, 5 p.m. Set A, 334, 733, 793, 931, and 919. Okay, sunod naman tayo sa set B. Okay, generate. Okay, so we have 5 p.m. set B. 92, 082, 970, 071, 523. Okay, tapos na tayo sa 5 p.m. Sunod naman tayo sa 9 p.m. Set A muna tayo. Generate. Okay, so 9 p.m., 127, 327, 210, 220, and 582. Sunod naman tayo sa set B. Generate. Okay, 351, 379, 883, 486, 086. Okay, so ayan lang po ang ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta or mga numero para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Recap po muna tayo.
So, 2 p.m. set A, 290, 200, 212, 920, 927. 2 p.m. set B, 814, 104, 8, 042, 841, then 050. Then sa set 5 p.m., set A, 33, 334, 733, 793, 931, and 919. 5 p.m. set B, 932, 082, 970, 071, 523. Sa 9 p.m. set A, 127, 327, 210, 220, 582. Sa set B, 351, 379, 883, 486, and 086. So, mga nilabas ho nating mga numero, maaaring lumabas. Okay, ito po yung order po, no? Posible lang po ito, no? Okay, so si 9 p.m. po nating nilabas na posibleng numero, kung hindi lalabas ng 9 p.m., okay, lalabas ng 2 p.m. Then, ito namang si 2 p.m., kung hindi lalabas ng 2 p.m., lalabas ng 5 p.m. Okay? At sa huli, si 5 p.m., kung hindi lalabas ng 5 p.m., lalabas ng 9 p.m. Posible lang po, ano? Posible silang lumabas po. Vice versa po. Yan po yung cycle natin. Okay. Yan po ang cycle natin so far sa mga nilabas natin posibleng numero sa buwan ng Enero po. Okay. Okay. So, para hindi kayo mabigatan, we have here, I suggest po na set B po. I-maintain nyo na lang po. Okay. So, example, 9 p.m. Pick kayo na 9 p.m. So, pwede nyo itong tayaan ng 9 p.m. Ano, 2 p.m. Pwede na po. Maintain lang po, ano. Okay, itong dalawa. Maintain lang po. Or, itong huli. Okay. So, ang suggested po is tayaan nyo po ng 9 p.m. at tayaan nyo rin ng 2 p.m. Suggested lang po, ano? Suggested. Okay. So, yung sinasabi ko ngayon, base lang po yan sa, ano, base lang po yan sa mga behavior na ng mga numero na nilabas ko po. Ano? Maintain, maintain lang po tayo.
Okay, to back my claim po ano. Okay, to back my claim sa ano po, sa suggestion ko po, pwede nyo po itong sa community po natin, pwede nyo pong tingnan kung totoo ba talaga, eh, okay ba na mag-maintain. Okay, as you can see po, example lang po ano, sa 2 p.m., ikalawang numero po ito, no? Sa 24 pa po, dumaan ng 6 na araw, tsaka lang lumabas. Ano po, no? Okay. So, meron pa tayo dito. Ang iba naman, sa same na araw din, hindi ko talaga matansya po ano, kung kailan lalabas. Okay. So, I suggest po na maintain po tayo. Tapos, in any order. Wala po kadalasan po kasi in any order. Bihira lang tayo mag target po. Yung mga nilabas na numero ko po. Okay, so would like to thank our 1,260 plus subscriber. Thank you for subscribing to our channel. Our 38 likers, thank you po. And our 563 viewers. Thank you po for your viewing. Okay. So, I think yan lang po ang ating pag-generate ng posibleng numero para January 31, 2023. Okay. So bago yan, bago tayo magtapos, inayahan ko po kayo mag-like, subscribe, and share sa mga social media accounts po natin na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.